Ay may panghimagas kami, guys. Ayan. Bumili ang amo ni Uday ng ice cream, Baskin Robbins. Ayan kay Uday, ayan. Ito sa akin. Panghimagas tayo, guys. Ayan na, panghimagas tayo. Bagay sa mainit na panahon. Di ba, Uday?
Yeah, true, Lola.
<laughs> Kaya, let's eat na. Wow, sarap. Parang masarap, Uday. Masarap ba to? <laughs>
Siyempre.
Matamis lang. Bye-bye. Thank you for watching. Halina kayo. Kain tayo ng ice, ice, baby. <laughs> Ice, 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 ice cream. Thank you. Bye-bye. Kain tayo. Thank you so much, guys. Samahan nyo kami kumain ng ice, ice cream. Tikman natin kung masarap. Parang masarap. Ayun. Wow, ayan, sorry, kumakain na siya.
Ganito din
Parang malabo yung ano ko, camera.
Ang pangit dumila eh.
Parang malabo. Tikman nga natin. Halap, ano ko. Harap. Bye-bye, thank you.